Kausapin si Ginoong Danilo Fausto po, ang Pangulo ng Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated. Good morning po, sir.
Ah, magandang umaga, Kated, at uh, thank you for having me.
Okay, uh, amin pong nabasa ang inyong open letter to the President, ano ho, tungkol nga dito sa E O sixty-two na ito. Ah, uh, meron na ho bang naging tugon sa inyo dito ang D A o maging ang tanggapan ng Presidente?
Ah, wala pa, pinadala ko yan nung Lunes para lang sana sa mabasa sana ng presidente. Kasi ang aming uh, pananaw, hindi nabigyan ng buong picture ang presidente kung ano repercussion ng executive order na kanyang nilagdaan, ano? Uh, yung thirty-five uh, tariff less uh, naging fifteen, ano?
Mm.
At itina, hanggang twenty twenty-eight in five years.
Mm.
Unang-una, ang pananaw namin, kung hanggang twenty twenty-eight yan, eh ina-admit na ng gobyerno na hindi nila kayang ibaba ang inflation hanggang twenty twenty-eight.
Um.
Kaya parurusahan nila yung mga magsasaka hanggang twenty twenty-eight. Ang sinasabi kong parusa dahil ang kanilang objective dyan eh sana ay maibaba ang presyo ng bigas. Hindi tayo nakasisiguro doon dahil kahit yung importer, mag-import siya ng bigas, nakinabang siya doon sa mababang taripa, pero kapag ipinasa niya yan sa wholesaler, sa distributor, at sa retailer, hindi na niya kontrolado yan.
Mm. Mm.
Hindi siya sigurado na yung mga wholesaler, retailer at uh, distributor, eh, ibababa yung presyo.
Mm.
Dahil ang, pre- ang ating namang bigas na ini-importa, mga twenty percent ng ating requirement. Yung eighty percent, yung paring local supply ang nagdedetermine ng presyo. Uh, at saka ang palagay ko na hindi nila natingnan yung side ng supply. Ang tining nila yung demand supply, yung demand uh, sa, demand aspect na sa pagbaba ng presyo.
Mm.
Pero sa supply side, yung mga magsasaka, yung mga kasing uh, natapos na tayo ng anihan eh, no? Yung lahat ng mga retailer, ng mga rice miller, traders, punong-puno ang kanilang kamalig. At yan ay binili nila yung palay na yan, mga twenty-nine, thirty pesos dahil yun ang bili ng N F A.
Mm. Mm. Mm.
So dahil punong-puno sila, ang puhunan nila, pag thirty ang bili nila ng palay, kinumbert nila yan sa bigas, nasa mga forty-six pesos ang puhunan. Kaya kaila, obligado ibenta nila between fifty, fifty-five yan para kumita naman ng konti yung uh, distributor at uh, wholesaler, yung mga retailer.
Mm. Mm.
So, fifty, fifty-five. Kapag nag-import ka at fifteen percent ang tariff, ang puhunan ng importer nasa thirty-eight, kasama na yung thirty-six to thirty-eight, thirty-eight, kasama na yung taripa. So, ibebenta yan ng mga importer, sana yung mga retail uh, sa forty-five, forty-six. Kapag gano'n na nangyari, sa susunod na harvest natin, which is about September, October, ngayong wet season, eh mauobliga ang mga uh, rice miller and trader, bibili ng palay ng twenty, twenty, bababa ng sampung piso or thirteen pesos.
Mm. Na?
If you are harvesting isang daang kaban sa isang hektarya or five thousand kilos, mawawala ng farmer between one hundred to one hundred thirty thousand kung dalawang beses ang ani mo. Kasi between fifty to sixty-five thousand isang ani per hectare ang mawawala sa magsasaka. Ah, so yun yun ang ah, ang epekto noon dahil kung binibili ngayon ng palay between twenty-six to thirty, bibili na lang yan ng seventeen to twenty pagdating ng anihan this coming September, October.
<clears throat> Oo. Opo, opo. So,
Yun ang kawawa. Eh sana mabalanse ng husto. Ang problema kasi, sinasabi nila meron daw silang consultation. Yung isinasite nila ng consultation ng NEDA, eh yung March last year at October last year, wala naman uh, focus doon sa pinag-uusapan na pagbaba ng taripa ng bigas.
opo. Opo, opo.
Eh, to justify na meron silang uh, compliance sa batas, ano?
Mm, mm.
Yun ang nirereklamo ng aming mga kasamahan.
Opo.
Kaya two days ago, nag-file sila sa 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 Supreme Court ng uh, ng ano ng uh, T R O.
Mm.
Uh, so hindi sana mangyayari yon kung talagang nagkonsulta lang ng husto ang NEDA, walang consultation.
Mm. Mhm, mm. Opo.
At uh, basta ipinapasala, pinadala sa presidente. Uh, kutob ko nga dito, baka hindi si R C Balisacan ang may kagagawa nito, baka may mga politikong nag-ano niyan, nag uh, uh, <laughs> nag-ano diyan, nagsuporta para yan ay dahil siguro sa survey-survey eh, bumababa dahil sa presyo ng bigas.
Mhm. Sabihin niyo po kung sino. Mm. Mhm. Mhm.
Hindi ka naman sigurado, number one, nabababa ang presyo talaga.
Opo, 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 opo.
Eh samantalang sigurado, tatamaan ng magsasaka.
Sige po.
Yun ang sigurado.
Opo. Okay, sige po.
Kate,
So, ka, ka, Ka Danny, hindi ho naman mahirap intindihin yung paliwanag nyo. Yan din po ang paliwanag ng Sinag, nila ka uh, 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 Lodi Mont, uh, Leonardo, Leonie Montemayor, ano po, ni Ka Raul Montemayor.
Yoni, Carlon.
Klaro ho naman yan, ano ho. Ang sa atin lang po nga ay yung D A nung una, kumukontra, pero wala ho nagawa. Siguro po, ngayon po naman ay sumasang-ayon na. No? Pati po ang presidente, palagay ko hindi naman siya, di ba, napakahirap umunawa sa bagay na ito, pero ito pa rin nga masusunod. So sa, ito ho, diretsahin na po natin. Ito ho ay ano, ito ba ay uh, ano, ito ba ay desisyon kaninyo ng mga politiko?
Ah, yun lang ang kutob namin. <laughs> Hindi ko sinasabing yan ay desisyon. Pero hindi siguro nanggaling kay Secretary Balisacan yan.
Mhm.
At uh, uh, maaaring ang Secretary ng Agriculture hindi rin nakonsulta dyan.
Mhm. Okay, sige.
Yun ang aking palagay.
So, opo. Opo, pero hindi ho kayo kasama sa grupo po nila uh, Ginoong Montemayor at ng Sinag sa paghahain ng ng ano ng petisyon sa Supreme Court to nullify this E O?
Ah, hindi po kami nasama dahil alam nyo, Kated, our chamber has forty-eight agricultural sector.
Mhm.
Iba-iba ang interest.
Okay.
Uh, being president, I cannot uh, speak for the chamber and go with the T R O.
Mm. Mm.
Kaya humihingi ako ng paumanhin. Kasama ako nung una, talaga dalawang nagre-reklamo kami dyan. Kaya instead of joining the filing of the T R O, we decided to file, uh, to, to send a letter to the President para sa kanyang unawain naman at humihingi kami ng pangunawa na sana naman eh, tingnan niyang mabuti yung epekto nito.
Okay. Okay. Opo. Mm. Mm. <clears throat>
Hindi naman po pwedeng hanggang twenty twenty-eight yan. Uh, pumayag kami at maganda naman at may four months review.
Opo. Mm. Opo.
Pero after four months review, anong gagawin mo? So we suggested, meron naman tayong existing law under the Rice Tariffication Law at saka sa uh, eighty-eight hundred, yung uh, Special Safeguard Duty, na kung talagang hindi naapektuhan at hindi naman talaga tinamaan ng magsasaka, tatamaan ng palay, eh mag-impose tayo ng special safeguard duty para naman maproteksyonan yung mga magsasaka atin.
Mhm. Mhm. <clears throat> Opo. Mm. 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 Opo. Mhm. Okay, sige po. Sige po. Sakyan ko lang po yung sinasabi niyo kayo may hinala lang naman, di ba? Sabi ho ninyo. Hinala lang ho ninyo. Kutob lang ho ninyo yon, no? Yung uh, pinakialaman to ng mga politiko, no? Itong desisyon na ito. Pwede ho ba ako sumakay doon sa kutob din? Hindi kaya, hindi ho naman kaya dito, dito po, ang agenda ho dito ay ma-corner ng favored importers ang rice importation kasi nga ang laki po dito ng kanilang benepisyo. At ngayon po, siguro may kutob din ba kayo na ngayon ho, may kumokontrol na na kartel sa mga imported rice?
Eh, yung mga importer naman talaga, kailangan mo ng kapital. May mga suki na yan sa Vietnam. Talagang may regular importer na yan.
Mhm.
Uh, yung, yung ibinaba na fifty-seven percent ang mababawas na taripa sa kanila. So sila, eh, hindi mo na o-order, hindi mo na magpapapasok, aantayin muna yung maging resulta.
Mm.
Ngayong may T R O, eh magkakaroon pa ng muni-muni yan, wag muna mag-import uh, hanggang sa maubos yung stock nila dito.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Uh, ang sa atin naman is, kamukha ng iparehas ko na lang, Kated, sa sibuyas.
Mm.
Ang sibuyas natin, bumaba na ang presyo at ngayon ay overstock tayo hanggang Marso ng twenty twenty-five. Ang stock ng red onion, except for the white onion, yung last four months of the year, medyo kakapusin.
Oo. Mhm.
So, dahil sa da, ganda ng presyo ng sibuyas, nagtanim na nagtanim ang mga tao. Ganyan din ang bigas, ang palay. Pag maganda ang presyo ng palay, magtatanim ang pagmatatanim ang tao. Kasi kikita ang magsasaka.
Mm.
Pag kita nila na hindi sila kikita at malaki ang puhunan at mahal ang mga inputs like gasolina, yung, uh, yung pataba, Ah, yung sa irigasyon at saka ang seed.
Opo, opo. <clears throat> Mm. Mhm. Mm. Oo. Mm, mm.
Eh hindi aatras sila. Eh, so, yan ang mangyayari. Instead na bumaba ang presyo ng bigas, eh baka tumaas ito.
Opo.
Yun ang aming pananaw.
Okay.
Eh, eh dapat, pagka gano'n na nangyari, dahil may existing executive order na, lagyan natin ng special safeguard, proteksyonan yung ating industriya.
Opo. Okay.
Ate.
Opo. Sige po. So, uh, wala pa namang T R O nilalabas po ang Supreme Court. As a matter of fact, sa balita, today lang ho ang paghahain nila eh.
Two days ago, uh, two days ago, I think they filed the petition.
Ah, defied it. Okay. And then, I hope na no, that the Supreme Court will give this uh, importance, no? Dahil nga ang pinag-uusapan dito ay staple. Opo. Okay. Sige po. So, Ka Danny, muli kaming tatawag po sa, uh, sa isyong ito at abangan natin baka naman mayroon po maging uh, reaksyon o sagot sa inyo ang tanggapan ng Presidente.
Opo.
Salamat, sir.
Opo. Salamat po. Magandang umaga.
Opo, thank you. Si Ka Danilo Fausto po ang Pangulo ng Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.